kumaw ko ay mukong ipainin. Hinda. Nasakit ko ay mukong giduaw. Nabalanggo ko ay mukong gi... At giduaw po. Ingon po itong kalang. Tanos amang kamu atos amo ginoo. Nga nga doon pagkaon. Nga doon tubig kayo. Muinom ka. Tanos amang ang atos pani panimalay. Ningon po na ginoo tubang ang gibuhat sa labing nga imong igsuon gibuhat mo nga ako. kanako mm. lakaw at todatus ding harian sa langit kauban kas mga angkil mga apostolis mga santos dito ka wala ka wala ka kato na kong isa kalag ni ato ko si Enzo gigotong ko ako ng bakal ah. ko ako ng ingon po na kalag kanus amang kamu at amo ginoo nga gigutom ka wa kana tagay di uhaw ka wa kana tagay tubo ang imong gibuhat sa labing ubos nga iksuon imo nang gibuhat nga rin ka lakaw dadto ka kalayo way pagkapalong adto ka didto adlaw gabi no um, mag-antos ka sa tumang kasakit lakaw pag ikaw Ulat ka ora man ka pag abot ang lokal ibirakas ibira kas nitong panuway tag asungay. At to kada to. Simbak. Ya. Ingon ka buhay sakit kay patay na ka. Ibalik ang imong kinabuhay. Ingini ni nato, ingini right na. nato kay here. panit. Hmm. Ibalik ang imong kinabuhay dito. Mo adlaw gabi magantos kas to kasakit ha, Forever na na, forever. Oh, way katapusan ka silo. Ang Ang dagat kadakto ng ba, kalayo. Ako ko lagi na itong ah. Yo, mundang nakuha ng kuan imbas. Tapos nga hinumduman kay buhi pa ka na ang atong kinabuhi din eh matul, pas, pare anam lang na ultra. Ang atong kinabuhi din eh, lumalabay. Di ta bawo o anos akuha ang atong kinabuhi sa Ginoo. Murag bakasyonista na ta. Naging grabe. Wa ta anus anato buha kuha ang atong kinabuhi. Nakakuha sa kamatayan. Mm, kay... At atong aeroplano sa India, usa kay nabuhi. Oh. Duha. Duha sila ina kuan, nakuan. Milagro to. Basika ka mga tawahan ha. na ato'y dibusyon, mampus ginoo, o maghihatagan. giluwas sila. Aliman ka, 40 kapin ka, 242 bato ka na mamatay. Pero may doktor. Isang doktor, isang pamilya. Lagi. Mamalhin okay. na sa pudyo at sa London. Mula Wa na sa kadayon yun. Wow. Ay, okay. kahadlo ko no, nga. No, mo nang no, sa bandang buhi da, mangita, mang oh, okay, pa dadan ang hita at magtarong ta. Magtarong nga dyan ka. ka. Di ka mang limbong, di ka mang awat, di ka mang kuwan Ang imong binuhatan, makita sa ginoo ang labing gamay bisan pagkatuo at sa duta makita ang imong ginhawa ano mga maglaw ay law ay mao na maglaw ay mamuan ka kani bang bayot, pwede ra bang makasulot sa ginhawa an sa lang na ang nabasahan grabe ta kabasa ka ang kabasa ka mm oh bitaw mo no. ingon bitaw kung kini bang mga bayot, pwede ra bang nakasulot sa ginhawa an sa lang ingon dira mo tingog mula kao. ha huh? Dia mo tayo, mula tao. No, oh, mga ingo. <coughs> Hindi na bang mga bayot niya? Hindi na